Good morning, good morning, good morning po mga kasari. Ayan, so for today's video mga kasari, magbukas po tayo ng maaga ng ating munting sari-sari store. Ayan, ang oras po natin ngayon mga kasari ay 5 a.m. in the morning. Ayan, so ito po ang aking ginawa po mga kasari. Maaga po ako magbukas para maaga po dumating ang ating maagang dumating ang ating grasya or blessings. Ayan. So ito po ang aking napamili kahapon po mga kasari. In-order ko po ito sa ahente. Ayan. So kunti lang po ang aking in-order mga kasari kasi marami pa po akong stock. Ayan. So, ayan na po mga kasari ang aking mga daing. Ayan. So, mayroon po tayong bulinaw. 140 po ang ating puhunan. Ayan. So, daing na bulinaw. So, mayroon po tayong coco oil po mga kasari. Ito ay 10 kilos. Bawat plastic po ay 5 kilos po ang laman. Ayan. Ayan. So, mayroon po tayong daing po mga kasari. At ngayon po ay i-repack ko po agad mga kasari para ma-display po natin kaagad at madaling mabintahan po tayo ng daing mga kasari. So, ayan po mga kasari, nai-repack ko na po mga kasari. Ayan. Ayan. So, ito ay 16 pieces. Ayan. So, 190 po ang puhunan mga kasari. So, ayan po mga kasari, i-times po natin po mga kasari at minus sa puhunan. So, 16 times 15 equals to 40. Minus po natin sa puhunan na 190. Ayan. So, mayroon po tayong 50 pesos na tubo po mga kasari. Ayan. So, napakalaking tubo po natin mga kasari. Basta tayo ay magtingi-tingi. Ayan. So, ito na po ang ating bulinaw po mga kasari. Ayan. Tapos ko na pong nai-repack. Ayan.
Ayan.
Ah, grabe ka, be.
So, ayan po mga kasari, tapos ko nang naipak yung aking bulinaw. Ayan. So, 140 po ang ating puhunan dyan. Ayan. So, times po natin mga kasari. So, 20 times 10 equals 200 minus 140. Ayan. So, mayroon po tayong tubo na 60 pesos mga kasari. Ayan. 60 pesos ang ating tubo. Ayan. So maganda po mga kasari na tayo ay mag-repack ng mga daing or kahit anong mga items na pwede nating i-repack. Ayan. Napakalaking tubuin natin dyan mga kasari. So dapat ganito ang technique natin. Ayan. So ayan na po mga kasari. I-display ko na po ang aking daing. Ayan. Na-display ko na po mga kasari. So, ayan po mga kasari, mayroon po tayong steel wool. Bentahan po natin is 20. Breadcrumbs is 21. Ayan. So, yung sponge is 18 po ang ating bentahan mga kasari. Ayan. So, yung sweet baby is 10 pesos po ang ating bintahan per pieces. Yung calcis is 14 per pieces ang bintahan po natin. Yung silupin po mga kasari, your plastic 5 by 10 is 23. Ayan, 23 na po ang ating bintahan sa plastic silupin. So, 1 in 1 half silupin po mga kasari is 15 pesos. Yung kala na bar is 28 per bar po mga kasari. 8 pesos po ang bintahan natin ng putol. Ayan. Yung harina po mga kasari is 26 per half kilo. Ayan. 26 per half kilo.
So, ayan po mga kasari, mayroon po tayong Head and Shoulder. Ang bintahan po natin dyan is 8 pesos. Nescafe Stick is 3 pesos. Head and Shoulder Pink is 8 pesos po ang ating bintahan. Veet na Veet is 12 pesos. Homey Veet is 12 pesos. Pansit Canton po mga kasari, extra hot chili and calamansi is 15 pesos po ang ating bintahan po mga kasari. Per piraso po. Ayan. So, mahal na po ang pansit canton ngayon mga kasari, kaya 15 pesos na po ang ating bintahan. So, yung Rebisco po natin mga kasari ay 8 pesos po ang ating bintahan. Ayan, so meron tayong apat na bag po na Rebisco po mga kasari. Ito ay pinakamabenta po dito sa aking store. Ayan. So, mayroon tayong apat na bag na Nescafe Stick, tatlo. Ayan, 3 pesos po ang aking bintahan per piraso. Ayan. So, mayroon po tayong tatlong Tide na swak. Ang bintahan po natin dyan is 14 pesos ang isa. Ayan.
So, mayroon po tayong Birch Tree. Ayan, apat na tie. So, ang bintahan po natin dyan is 12 pesos ang isa. Ayan. Isang piraso is 12 pesos. So, mayroon po tayong Kopiko Blanca. Ang bintahan po natin bawat queen is 15 pesos. Yung iba dito, mga kasari, ay 16 pesos na po ang kanilang bintahan. Pero sa akin ay 15 pesos lang po. Ayan. So, mayroon po tayong Bear Brand 90 grams. Ang bintahan po natin dyan is 40 pesos. Ayan, isang tie lang po yan, mga kasari. So, mayroon po tayong Crispy Mix. Ayan. So, bintahan natin dyan is 32. 32. Ayan, 200 grams. So, mayroon po tayong Ariel powder. Ang bintahan po natin is 17 pesos. Ayan. So, mayroon po tayong 4 by 10 cellophane or plastic cellophane. Is, ang bintahan natin is 20. Ayan. 20 po ang ating bintahan. So, yung 1 and 1 half by 10 is 15 pesos. So, mayroon po tayong Champion. Ayan, ang bintahan po natin dyan is 28 per bar. Ayan, 8 pesos din ang putol. So, mayroon po tayong UTC Tungog. Ayan. So, ang bintahan po natin sa UTC Tungog is 60 pesos ang isa. Ayan. So, mayroon po tayong sugar po, mga kasari. Ito ay 10 kilos. Ayan. Ang bintahan po natin per 1/4 is 22. Ayan. Nagbaba na po ako ng presyo ng aking asukal, mga kasari. So, mayroon po tayong Tanduay. Ayan, mahal na po ang puhunan ng Tanduay po, mga kasari. Update ko kayo sa presyuhan ng mga alak po, mga kasari, kasi mahal na po ang puhunan. So, ang puhunan niyan ay 1.3 plus. Ayan. So, ang bintahan ko po sa Tanduay Light Long is 135 na. Ayan. Dati is 130, ngayon is 135 na. Yung Tanduay Light Senior, ang bintahan ko dati is 70 pesos, ngayon ay 75 pesos na. Kasi tumaas na po ang presyo ng mga alak po, mga kasari. So ayan, mayroon po tayong ginamos. 15 pesos per grams. Ayan. So, ayan po lahat ng aking napamili, mga kasari. Ayan. So, konti lang po ito, worth of 10,000 plus. Ayan. So, papakita ko muna sa inyo yung aking resibo ngayon. Lahat na po ito ay may presyo na po, mga kasari.
Ayan po ang aking in-order po sa ahente. Ayan, ito ay nakasave naman po tayo sa pamasahe. Wala pa rin tayong pamasaheng nagastos dito mga kasari. Ito ay free deliver. Ayan. So every week na po akong nagro-roll ng aking binta po mga kasari. Napakaganda po sa malaking ano po ito sa akin mga kasari. Malaking tulong na po ito mga kasari dahil wala na po akong gastos sa pamasahe. Kaya every Monday na po ako nakarolling ng aking mga binta. Ayan. So, ayan na po mga kasari. So, ayan na po mga kasari. Ito na po ang aking resibo sa ahente. Ayan, ito po ang aking in-order lahat. Ayan, so every Monday po ako mga kasari nagpapadeliver ng mga orders. Ayan. So, malaking save na po ito mga kasari dahil free na po ang aking pamasahe dito. Wala po akong nagastos na pamasahe kahit piso. Ayan. So, ayan po mga kasari, kailangan po natin i-rolling ang ating mga paninda every week or depende po sa inyo mga kasari kung kailan nyo po gusto i-rolling ang inyong binta ng inyong tindahan po mga kasari. Pero dito sa akin mga kasari, every week po ako nagro-roll ng aking binta. Ayan. So, every Monday po ako nag-order sa aking ahente. Ayan. Hindi na po ako pumunta doon sa bayan mga kasari kasi gastos lang po sa pamasahe. Same lang naman po ang kanilang presyo. Presyo doon sa bayan at presyo dito paghatid ng aking mga stock po mga kasari. Pareho lang po ang presyuhan. So, kaya nag-order na lang po ako sa ahente mga kasari para masave ko po ang aking pamasahe. So, ganun na rin po ang aking technique ngayon. Ayan. So, lahat-lahat po ng aking in-order po mga kasari, umabot po ng 10,393. Ayan. So, kunti lang po ito mga kasari pero malaki po ang ating nabayaran. Ayan, umabot po siya ng 10,393. Ayan. So, ayan po mga kasari, kailangan po natin mag-technique po natin mga kasari na tayo ay mag-roll ng ating, i-rolling po natin ang ating binta para hindi po matutulog po yung ating pira. So, Para naman po ay madaling tumubo yung ating ginansya po, mga kasari. So kailangan po natin iro-rolling natin ang ating binta sa tindahan po, mga kasari. Huwag natin patulugin. Huwag natin patagalin sa ating lagayan ng pera. So kailangan natin i-rolling agad. Ayan. Pero sa akin po, mga kasari, every week po ako nang nagro-roll ng aking binta. Ayan. So ito po lahat ng aking in-order. Last week po, mga kasari, mayroon po akong in-order sa kanila worth of 7,000 po iyon. Hindi po kasama yung bigas. Ayan. So umabot din po ng 10,000 plus po yun, mga kasari. Last upload po natin, mga kasari. So ngayon ay mayroon naman po tayong in-order at update naman po tayo sa ating presyuhan. Mahal na po yung ibang items po, mga kasari. Ayan. So, yun lang po, mga kasari. Kita-kits tayo sa next vlog. Please, please po, mga kasari, please subscribe, like, and share, and comment, and pakiclick na rin ang notification bell para lagi kayong nakasubaybay sa aking buhay, buhay ng aking pagsari-sari store. Ayan. So, sana masubaybayan niyo po, mga kasari, ang pagpapatakbo ng aking munting sari-sari store. Ayan. So, maraming salamat pala sa mga subscribers ko po, mga kasari. Umabot na po tayo ng 590 subscribers. Ayan. Konti na lang po, mga kasari. Abot na po tayo sa 1K subscribers. Ayan. Kapag aabot na tayo ng 1K subscribers, mga kasari, magpapa-GCash po ako ng pasasalamat po, mga kasari. Pumili po ako ng ilang mga subscribers po, mga kasari. Ayan.